Oras na para pumasok sa aking dream house. Tara. Ready tayo? three, two, one, let's go. Get out of my room!
Makikitira lang.
Hindi!
Makikitulog.
Makikitulog kayo. Magbayad kayo ng kuryente every month, ha? Ambag kayo, one hundred...
Ang tagal mong tumira sa bahay natin. Ngayon makikitulog lang ako. Bawal.
Bawal.
Bawal. Talaga bawal.
Kasi... So what is up? It's your boy Aga, straight out of Q C, rapping from Tandang Sora. Vlogging is the name of the game, and if you subscribe to my channel, I promise to keep you entertained. Bakit ko binalik yung intro ko? Kasi it's been a long way since nung una tayo nag-vlog, at ngayong araw na to guys, ay finally nakabili na ako ng aking dream house. At para sa video na to, alam ko marami sa inyo guys na nag-aabang. Ito na ang ating dream house tour. Let's go! Dream house tour! At medyo matagal-tagal namin itong pinag-usapan bago bilhin. Mabot ng mga six to eight months sa pag-uusap kung paano kukunin tong house na to. At after nun, two to three months sa pagre-renovation at paglalagay ng gamit. Pero ngayon, everything is here, everything is set. Oras na para pumasok sa aking dream house. Tara! So guys, ano siya? Townhouse siya na may two floors. At pakita ko lang sa inyo para ma-visualize nyo. So una-una, we have a wooden door. At ito ang garahe natin. Isang kotse lang yung kasya at mga ibang motor. Pero kung sisingit, pwede naman mga benteng toy cars. Pwede tayo? three, two, one, let's go.
Bagaan yan!
Ano ginagawa niyo dito?
Huwag kang ganyan, Aga. Basa niyan eh. Tanggalin mo kayo, natutulog ako. Bastos ka.
Ba't kayo nandito?
Bakit? Nakikitira?
Nakikitira?
Oo.
Huwag kayong magkakalat ha. Bawal magkalat. Bawal maingay.
Opo.
<laughs> Bawal kahit ano dito sa bahay na to. Maraming limitations.
Opo.
Ah, okay?
Opo.
Yung kalat nyo, linisin nyo mabuti. Sarap na baliktad na. Ako na ngayon yung nagagalit. Ako na yung bahay ko ni. Huh? Baka madumihan to ha. Baka, baka madumihan, oh.
Aray ko po.
Samahan nyo na lang ako mag-house tour kaysa natutulog kayo dyan. So guys, andito pala si Mami nakikitulog sa bahay ko.
Hello, guys.
Yes. Ang sarap naman pakinggan na nakikitulog sa bahay ko. Usually, laging dinadakdak sa akin ng nanay ko na, andito ako sa bahay, tapos anong kalat-kalat mo? Yung mga ganyan mo, hindi mo nililinis. Pero ngayon, ako na ang may bahay. Team Aga na ang may-ari ng pwesto na to! At ngayon, sisimulan na natin. Sorry, nasa house tour pala tayo. Sa house tour. Guys, unang-una, ito ang ating living room. Siyempre, hindi mawawala ang aircon, ang aking favorite. Sa isang bahay naman, dalawa lang ang gusto ko eh. Malakas na aircon at malakas na wifi. Kasi pawisin ako. Ito guys, lalagyan natin ng blinds na to. Papakita ko sa inyo mamaya yung itsura na magiging blinds namin. Yun na lang ang kulang. Blinds, carpet, ref. Pero everything is as is na. So mga ninety-eight percent done na siya. So guys, ito yung una natin ng ating couch na nakuha sa Home Suite. At sobrang chill niya, sobrang lambot niya. Pag may mga bisita tayo, eh, pwede mag-bonding, pwede rin humiga, pwede rin makatulog. Sobrang relaxing niya. Ito yung aking couch. At syempre meron rin tayong table, lalagyan ng mga gamit-gamit at mga design. Nakuha natin to sa Eurotex kung saan added design siya para sa bahay natin. At yung makikita nyo sa harap, nilipat ko na ang ating mga speakers na pang K T V. Para meron tayong pangkatuwaan, pangkasiyahan, may K T V tayo. Maglalagay pa tayo ng T V dito para pwede tayo talaga mag-K T V. At alam niyo naman na ginamit ko ito pang prank sa nanay ko kasi ayaw niya na maingay sa bahay. Dinala ko na sa aking sariling bahay. Bumili rin tayo ng mga relo pero hindi pa natin nalalagay guys yan, oh. Hindi pa siya gumagana, wala pang battery. Meron tayong fireplace na hindi makatotohanan. Pero ang gandang, ang gandang accent.
Display. Accept.
Oo nga, nagbo-vlog ako tapos singit kayo na singit. Ang gandang accent niya para sa living room natin. At syempre, alam niyo naman, mahilig ako sa basketball. Andiyan yung mga idol ko. Si Steph Curry, si LeBron James na hindi kamukha ni LeBron James. Pinoy version ni LeBron James. Syempre si A I, kaya favorite ko ang number three sa mga jersey ko kasi idol ko si Allen Iverson. At si Dwyane Wade. Ayan yung mga idol kong basketball player. At saka responsive sila sa lahat ng itatanong mo. Kunyari, oh, kamusta? Naalagaan ba yung bahay, A I? Oh, di ba? Pogi ba ako, Steph Curry? Oh, di ba? LeBron, masungit ba nanay ko? Oh, di ba? Sumasagot sila. Meron din tayong granite wall na maganda yung texture. Oh, grabe. So glossy, so hard. Ah! Iba na pala yun. At sa gilid, meron mga wood design. Medyo mala Starbucks kasi gusto ko ganito yung vibe.
Bakit? Sipain kita dyan, Aga.
Let me explain. Okay, next sa ating namang kainan. Or sasabihin ko pa lang eh.
Dining.
Okay, next sa ating kainan or as we call it, dining. As you can see, yung mga doors natin, yung ibang wall natin ay wood rin. Pero itong dining natin ay parang studio siya yung itsura niya. Wood rin siya. Pumipili kasi ako nung time na yun kung gusto ko ng glass design or wood design. I chose wood design para medyo pasok siya dun sa vibe na gusto ko dito sa bahay. Meron siyang six na chairs na pwedeng pagkainan. Yan, sobrang chill lang. Pwede ka kumain, pwede kayo magkwentuhan. Para siyang ano yun, no, yung mga ino-offer ng mga Ayala, mga Alveo, mga Shang, ganito yung itsura para mga studio type. Pero gano'n kasi yung gusto kong vibe dito sa ating dream house.
O yung under stair, oh, hindi mo pinakita. Meron pala.
Spell under stair.
Under the
Under the stair, hindi under stair.
under stair. Under the stair.
Under the stairs.
Sinabi ko naman under the stair eh.
Ito, ang initial na gagawin dito dapat ay mini bar. Maglalagay kami ng rack dito na may mga alak-alak or mga drinks. Tapos dito, mga upuan.
Excuse me. O, ganito kasi si Dolphy. Pag uwi sa bahay, mag-relax, magtanggal ng sapatos, tanggal ng sapatos, uminom, wala tayong baso. <sighs> Ibalik ng baso, magsaling ng whiskey, mag-relax.
Ganyan sinabi ni Dolphy.
Sinabi niya, lasang blade. Kulang pa yung punchline niyo. Nag-explain lang kayo. Bumalik na kayo dun. Bumalik na kayo dun.
Hindi, guys, hindi pa tapos to. Bibili na lang kami ng lalagyan ng wine. Ibabarena na lang, bibili na kami ng ready-made.
Oo. Pero ngayon, okay naman siya kasi ang, ang ganda niya tingnan. Yung parang safe space siya at the same time, ang aesthetic niya tingnan. And guys, bumili rin tayo ng mga ganitong lights para added ganda sa bahay natin. And itong mga side table natin, it's not just a table. Dahil may dalawa pang purpose. It's one of the modern technologies in our era. De joke lang, pinapaganda ko lang yung dating. forty-four percent. Ah, peke ah. Di pala naka-on. Isa pa, take two.
Bluetooth.
Di ba? Narinig niyo yun? Hey Siri, what did you say? Is it power off or power on?
Power on. Bluetooth.
High tech. So ngayon, forty-four percent. Peke talaga. Peke talaga. Papahiya ako sa vlog ko. forty-four percent. Mm.
Bakit?
Isipin mo, table lang. Patungan mo. Nagcha-charge pa cellphone. Grabe naman yung mga bahay mo, Aga. Papatong mo lang cellphone mo, nagcha-charge. At hindi lang yan. May isa pang feature ang ating mga table dito sa bahay. Merong speakers! Let's go! Woo! Baka makopyright kaya hanggang ganun lang. Okay, next. Dito naman tayo sa ating C R. Pinto niya is also wood, para siyang Starbucks. Diba? Ganda ng design. So, sa loob ng C R niya ay ganito yung itsura.
Oh!
Ba't nandito na naman kayo?
Inaayos ko yung C R mo eh. Ay, Diyos ko.
Sa lahat na... Doon muna kayo, mami. Nagbablog ako eh.
Sige, sige, sige.
Oh, mamaya na, ang, ba ang baboy pa oh. May dugo pa.
Pupunasan, walang...
Ay, hindi pala, menopause na pala si mami.
Gago ka talaga. Halika, alam mo Aga, ang tawag dito is powder room.
O, explain nyo na lang, oh. Wala namang powder dito.
Yung mga magre-retouch ng makeup, kasi C R lang, kasi iba yung shower room.
Ah. Ah.
This is a powder room.
Powder room.
Powder room, yan, meron.
Okay na mag-explain. Si mami na mag-explain muna ngayon.
Actually, hindi pa tapos to. So, may mga accessories pa tayo dito. May plants dito, pero in-order ko na. Parating pa lang.
Okay, nilagyan niyo pa ng plants. Okay, thank you.
Yes.
Tapos yung salamin natin ay may ilaw pa, di ba? Wow, ba't ibang colors? So, gaganaan ka talagang mag...
Ginagawa mo.
Ba't may aso sa likod?
Ah, uh, Do, kala mo sasayo ka sa banyo. Ang pinagawa mo dancing lights.
Kayo nagpagawa nito eh!
Yung sa kwarto mo ang pinagawa ko, maganda yung mirror.
Tapos dito maglalagay kami ng blinds na maliit pa. So yung mga blinds na lang talaga yung kailangan ilagay. So basically, ito yung itsura ng C R natin ng powder room.
Dito sa back door, maglalagay din tayo ng blinds dito. Ito yon, tatlo na lang kasi ang wala. Kasi yung sa taas meron na. Sa editing room meron na rin, nandun na sa taas. Ito yung sa para dito, yung maliit. Itong malaki, para doon din isa.
Dito naman sa gilid, dito natin ilalagay yung ref. Tapos dito yung rack kung saan natin pwede ilagay yung mga chips, mga kung ano pwede natin ilagay. And guys, nakalimutan ko i-explain sa inyo. Lahat ng ilaw dito sa bahay na to ay tricolor. May white, may yellow at ano?
Warm white.
Yun yun.
Warm white, yellow, white. So kahit anong gusto mong vibe, kung gusto mo ng medyo ganitong vibe na yellowish, yan, tinan nyo guys, napakaganda ng itsura ng room natin. Si Mami lang napapapangit ng room, pero pag wala si Mami, maganda. Tinan nyo Mami, yung kulay bagay na bagay sa buhok nyo. Blondie.
Akyat mo na sa taas.
On to the second floor guys, makikita nyo, may mga ganitong wood accent ang ating stairs para mas maganda siya tingnan. At dito, there are two rooms dito sa floor na to. This is the editing room kung saan dito mag-work si Rick at yung mga future editors na magkakaroon tayo. And sa tabi naman niya ay room ko. Iba naman ang color ng door sa second floor, black siya pero wood design. Dito pwede ilagay yung mga kung ano gusto namin ilagay. Wala kasi ako maisip eh. At may salamin para pwede ka mag-ayos. Pero pang bata, <laughs> kailangan mo pa yumuko. Yan, oh. Yan, di ba? Para makapag-exercise kami every time na nagsasalamin kami. Room ko or editor's room? Room ko? O, dito tayo sa editor's room. The editor's room or the workplace. Wow! Wala pang blinds. Magkakaroon pa ng blinds yan. So, this is the editor's room. Makikita nyo, very spacious siya. May aircon din, syempre, para ganahan tayo. Dito, maglalagay ako ng logo na magiging name ng place na to. At syempre, makikita nyo, may tatlong chairs. Dito kay Rick at sa ating magiging future editors, merong dalawa pa. At syempre, laptop at yung lagayan ng mga pang-work nila. Yung mga cameras, yung mga equipments, dito natin ilalagay sa ating overhead cabinet. Yan. Kung tama ba yung mga terms ko, wala kasi ako alam sa mga ganito-ganito. Pero meron din sila, kunyari, medyo na pagod sila sa kaka-edit, meron silang foldable na bed na pwedeng pangtambay lang or gusto lang nila mag-bonding-bonding, meron din dito. Itong mga chairs natin ay kuha natin sa C L C. Bendable siya, so pwede ka rin mag-relax. Hindi siya yung matigas. Share ko lang, para syempre si Rick kasi tumatanda na, sumasakit na likod niya, sabi niya sa akin. And now, on to my room! Wow! Hindi pa nalagay yung bedsheet. Itong ano natin ay tricolor din yan. Depende sa vibe. Uy, ganda ng yellow nun. At ito yung nabili natin sa Uratex na sobrang lambot na kama. Ay, nabutas! Tanga! Okay lang sa akin naman to eh. Yes! So ito guys, sobrang lambot niya talaga. Ang sarap matulog dito. Tapos nakatapat pa sa akin yung aircon. Ito yung itsura ng room natin. Hindi naman siya kalakihan pero sobrang comfortable siya. Naglagay rin ako ng design, yung ilaw natin para nagbabounce. Bakit ka tumatawa?
Parang bidang-bida yung ilaw dito.
Hindi kasi, ako nakaisip niyan eh, kaya ako lagi na-explain. Sabi ko, lagyan natin ng accent kasi gusto ko for the first time in my life, aesthetic ako. Dun sa ano kasi, dun sa room ko, walang design, walang kahit ano eh. Ngayon naisip ko, kaya lagi ko sinasabi yung ilaw. Anyway, eto, pag tinatamad ako, kukuha lang ng mga gamit. Yan. Pwede ako maglagay ng mga damit or anything na kailangan kukunin, lagay ko dito. Pwedeng food. Tapos, yung floor niya is wood na rin para perfect sa design natin. Ba't na naman kaya nandito, mami?
Kasi hindi pa nalagyan ng comforter. Kasi yung comforter nandito pa, oh. Mga pillowcase.
What can you say about my room?
Cute siya.
Walang kwenta ang putek.
Cute na cozy. Uh, very cozy.
Ano sabi niyo? Cozy?
Yeah, yung parang cozy.
Ano yung cozy?
Cozy, Yosi bala.
Mali rin, no? See yun?
Cozy! Sabi ko, cozy kasi.
Cozy!
Cozy.
Yan. So, eto guys, dito ko ilalagay yung computer ko kung saan pwede ako mag-work, <laughs> mag-Valorant. At sa tabi ko, nandyan yung C C T V, makikita mo lahat na nangyayari sa bahay ni Aga. So, dito naman ang aking cabinet at meron din akong overhead cabinet para sa mga ibang kagamitan na pwedeng ilagay. Guys, nagpa-design ako ng kakaibang room para gusto ko may mga spike-spike. Bakit spike-spike? Para pag masakit yung likod mo, pwede kang magpamassage yan, di ba? So, yung accent niya sa gilid, parang same dun sa baba, pero may ibang color siya. Binagayan kasi yung theme ng color ko ay dark gray. So, medyo dark gray siya na merong brown. Ito naman ang aking pangtambay lang kung gusto ko kumain, kung gusto kong magmuni-muni, ganyan. And maglalagay kasi ako ng T V dito na malaki para pwedeng nood, kain, pwedeng tambay, ganyan. At syempre nilalagay ko ang aking inspiration, ang aking one million subscribers dito sa YouTube. At kung magkaroon ako ng mga future awards, lalagay ko rin dito. Para, alam mo yon, pag gising mo, may motivation ka agad kung ano yung dapat mong gawin at alam mo yung goal mo. So, yun.
Pakita mo yung C R mo.
Saan sa kayo?
Ay, ay, p*** ka! Sisipain kita eh.
Get out of my room!
Makikitiro lang.
Hindi!
Makikitulog.
Makikitulog kayo. Magbayad kayo ng kuryente every month, ha? Ambag kayo, one hundred...
Ang tagal mong tumira sa bahay natin. Ngayon, makikitulog lang ako. Bawal.
Bawal.
Bawal. Talaga bawal.
Kasi, ha? Hindi, joke, pwede naman.
Bawal. Kala ko bawal eh.
Pwede naman.
Baka gusto mo singilin kita since you was born.
O, ay, nag- sa vlog. Nag-vlog lang naman. So, so ito naman ang ating...
Tagal! Wala.
Ito naman ang ating C R. Tao po!
Gago, niloloko mong ganyan.
<laughs> Bakit?
Ba't di mo buksan?
<laughs> ito, ito na ang ating C R. Yan. Ang ating mirror ay kakaiba sa lahat dahil touch siya. Ta- Huwag mo ko ipahiya, nagbablog ako. Yan, touch siya. Touch, ano yan? Touch. Touch by touch. <laughs> Touch screen. Hindi siya, uh,
Touch mirror. Touch light.
<laughs> Basta yun na yun kung alam niyo yun, guys. Nahalata na ang bobo ako. Eh. Tayo pa lahat, nahalatang bobo. So, yun.
Ikaw lang.
Finger... <laughs> Finger sensor. <laughs> Basta di ilaw, depend, dependot, dependot ang aking uh, salamin. Kaya yun, makikita mo rin kung ano yung temperature niya yun. Ito, gripo natin pare-parehas, yung parang pang hotel siya. Wow, di ba yung sa gilid lang lumalabas? Kasi sabi ko dun sa foreman ko, gusto ko pag lumabas yung tubig sa right side lang. Kaya <laughs> ganyan yung kinalabasan niya. Meron rin tayong Lysol disinfectant para sa kalinisan, tsaka sabon. Tapos ito, shower, ihan, taihan. So basically, this is my room.
Yeah.
So ngayon tapos na tayo dito sa living room, dining room, editor's room, and my room. Meron ba tayong back room? Parang baktol. <laughs> This is the Kitchen and sink. Yan. Dito naghuhugas ng mga plato. Dito naglalagay ng mga plato, platito, tubig, yan. At dito ang ating lutuan. This is the, this is,
Burner and exhaust para hindi mangamoy yung living room mo. So, nil-, pinalagay ko yan.
sisi, sumisingit na naman kayo. Ano yung burner? Kapatid ni Barney.
Burner, yung lutuan.
Burner.
Burner.
Hindi burner.
Burner. Akala ko burner eh.
Oh, burner.
Burner pala.
So ito, ang ating lutuan. Meron tayong microwave na kakabili natin mga ten minutes ago. Dito lalagay ang ating mga utensils at dito, mga stocks. Ayan, mga pagkain.
Yung mga grocery.
Yes.
Pwede yan.
Yes, perfect.
And also here, oh, there's a lot of cabinets here.
Wow, nag-English!
Yeah, there's a lot of cabinets.
Okay.
So you can put your groceries here.
Okay na sana eh.
You can. And also has all, uh, only one.
Nasira pa dun sa Ako na, okay na mag-explain yan.
Hindi na, ikaw na.
Okay na.
Kasi bagal eh.
Ba't nga kayo sige nandito? Sabi ko magbablog ako eh. May dalawa na kayo C R na nakita dun sa lahat ng pinakita ko. This is the third C R. Ito ang common C R kung saan lahat ng mga taong bumibisita or nakatira ay pwedeng maligo at umihi.
Yan, kailangan pa ng shower curtain yan.
So, maglalagay mo kami ng...
Lalagyan pa natin ng shower curtain. Shower care curtain.
Ito ang common C R. So, lalagyan pa natin ng shower curtain. Pero, yan, basically ito yung itsura niya. At syempre dito, ang ating sleeping quarters ng editor, si Rick. At kung sino man yung pwede magbisita, pwede na makitulog dito. Dito pwede maglagay ng mga gamit, mga damit. Yan, paikot yan, malaki yan, maraming spaces. At ito, tulugan. Pwede matulog dito, pwede matulog dyan. May bunny chair din para gusto mag-relax. Meron tayong dalawang electric fan na malakas. Pwede saksak dito, yan. Medyo chill lang, pangtulugan lang talaga. Okay? Para sa mga bisita or kung sino man pwedeng matulog. Kung akala nyo tapos na tayo, hindi pa tayo tapos dahil syempre sa bawat bahay ay merong tambayan. Tambayan na may overlooking. Kaya ngayon, dadalhin ko na kayo sa ating balcony. Let's go. So finally, last but not the least, ito ang ating balcony. So ganito yung itsura nito, maganda to sa gabi guys dahil malamig, presko, at maganda yung vibe. Tingnan mo yung view para lang ma-feel nyo kung ano na-feel ko. Wow! Diba? Mga sampayan tsaka mga bubong ng bahay. Pero hindi naman importante yung view dito. Ang importante yung bonding at vibe. Pwede kayo magtambay, pwede magkwentuhan. May electric fan din dito. Tapos maglalagay rin ako ng ilaw pataas dyan. Para pag sa gabi, para ka nasa ano, outdoor restaurant or cafe. Yan. Kumusta ka na? Actually, oh, maganda iset natin ng meeting yan sa Wednesday, two P M para pag-usapan natin yung mga bagay-bagay. Ang lupit nga, nakabili siya ng ano, B M W. Last week lang, hulugan, ang lupit. Yan. So, ganito lang pwede natin gawin. Mga chismisan, mga kwentuhan. So, that is our balcony. So, yun guys, this is my dream house at sana na-tour ko kayo na maayos dito. Before ko tapusin tong video na to, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nanonood, sa lahat ng sumusuporta. This wouldn't be possible without you guys. And alam kong hindi pa siya yung sobrang kalakihan, sobrang kagandahan na bahay na talagang bongga. Pero ako personally, sobrang saya ko kasi first time ko magkaroon ng ganito sa sarili ko. This is my biggest purchase so far for myself and sobrang kaya ko to na-achieve, kaya ko to nagawa dahil sa inyo lahat. It's all thanks to you, tsaka kay Mami syempre, at sa lahat ng taong sumuporta sa akin from the start, at sa mga kaibigan ko na laging nandyan at laging sumusuporta. I'd like to say
I'd like to say thank you to all of you who always there for us.
Yes, I, no, I'd like to say, I'd like to say,
Thank you. I'd like to say thank you to everyone.
gusto ko magpasalamat sa lahat na nandyan. From the start, uh, lahat na naging part ng journey ko, at lahat ng nandyan pa rin na sumusuporta. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. And this is just the start. Marami pa tayong i-achieve sa future. Siyempre kay Mami rin, kahit lagi kami nagtitrip sa isa't isa. Malaki rin tinulong ni Mami sa pagpe-prepare sa akin dito sa bahay na to. So, Mami, na-appreciate ko yon. Huwag kayo umiyak naman, naiyak na ako.
No, I'm not.
Oh, naiyak na sa altar. Lumalabas na yung limang eye bags nyo. Pero yun, again, thank you very much for watching. Bati muna kami ni Mami ngayon at pinakita lang namin yung house tour sa inyo. And I guess dito ko natatapusin tong vlog na to. This is my new house, Ching House two point zero. Pero hindi ako guys lagi titira dito. More on for work ko lang to and for vacation, for relaxation. Doon pa rin naman ako sa bahay kasi kung dito ako, mawala na ng Team Gina versus Team Aga Prax, ayun yung nagpapasaya sa inyo, di ba? So, from time to time nandito ako, pero again, sobrang excited ko at gusto ko lang magpasalamat sa inyo dahil this is all thanks to you guys. Siguro mga twenty percent lang ako, eighty percent kayo lahat. So, thank you so much. And dito ko natapos itong video na to. Thank you very much for watching. Ingat lagi, God bless, and see you in my next vlog. Bye!